Lalo pang hinigpitan ang seguridad sa Cotabato City kasunod ng insidente ng patayan doon. Sa isang bayan naman sa Maguindanao del Norte, takot nang bumoto ang mga residente dahil sa mga private armed group. Live mula sa Datu Odin Sinsuat, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, kamusta ba ang sitwasyon dyan?
Nikki, dinagdagan pa nga ang mga pulis sa iba't ibang lugar dito sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Nakakuha kasi ng impormasyon ng mga otoridad dito na nagkakaroon o magkakaroon ng flying voters para sa magaganap na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa Lunes. Sama-sama ang mga pulis at mga kawani ng Philippine Navy at Commission on Elections o COMELEC sa pag-inspeksyon sa mga paaralan sa Cotabato City na gagamitin bilang polling places sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election sa Lunes. Bilang paghigpit sa seguridad, iisa lamang ang itinakdang entry at exit area para sa mga botante.
Hindi naman sa nililimit natin sila na ano, mas maganda na lang na pagkaboto nila, uwi na sila. Kasi doon ma- maiwasan natin yung mga kantsawan ng mga supporters. So hindi siya magkakagulo.
Nakatanggap din daw ng impormasyon ng mga pulis na posibleng magkaroon ng flying voters o hakot mula sa ibang lugar.
Pero those are still subject to validation. Sana hindi totoo. Kung meron man, uh, kaya ginagawa namin ang kabang lahat para uh, yung papasok sa loob, ay makontrol natin.
Lalo pang naghigpit ng seguridad sa lungsod matapos masawi sa pamamaril ang dalawang kumakandidatong barangay kagawad sa Cotabato City noong Lunes. Ngayong araw, umabot na sa mahigit pitong daan ang ipinakalat na pulis ng Cotabato City P N P para magbantay sa seguridad. Tatlong daan dito na train bilang Special Electoral Board o S E B. Posible silang ipalit sa mga gurong nag-back out bilang miyembro ng Electoral Board dahil sa takot.
Meron pa kaming trained S E B sa hanay namin para idagdag. Kung sakaling yung mga teachers ay uh, hindi sila mag-serve on the election day, meron kami nakareserba para masiguro lang matuloy ang eleksyon dito sa Cotabato City.
Tatlong daang pulis naman na galing pa sa ibang rehiyon ng dagdag din para sa seguridad sa Cotabato City, sinanay din sila bilang Special Electoral Board. Na-deploy na rin sila ngayong araw. Patuloy din tinututukan ngayon ng mga otoridad ang mga hindi rehistradong armas. Tansya nila, lampas dalawampu't tatlong libo ang pakalat-kalat lamang ngayon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM.
So these firearms are from the hands of the different lawless ele- local elements, and also from uh, the different uh, kuwan, local terrorist groups, and also from the peace-inclined armed groups, yung mga P I A Gs, di ba? Which is still subject for undergoing sub, uh, decommissioning program. So, in, and also, uh, it contributes also the culture of rido or family feuds.
Kinumpirma naman ng COMELEC na nasunog ang bahagi ng dalawang paaralan sa Mindanao dalawang araw bago ang eleksyon. Isang classroom ang nasunog sa Poon na Piagapo sa Lanao del Norte. Sa kabila nito, tuloy daw ang eleksyon doon sa Lunes. Sa Ruminimbang Elementary School naman sa Barira, Maguindanao del Norte, nasunog ang classrooms ng grades one to four pero tuloy din ang botohan. Wala rin naman nasaktan sa mga napaulat na sunog. Hindi pa tiyak ng COMELEC kung sinadya ang sunog pero hihigpitan din daw ang seguridad sa mga lugar na ito.
Sinadya ay dahil sa ayaw nila magpaboto doon sa lugar na yan. Kaya Hindi po tayo magpapatakot sa mga yan dahil kung ang purpose nila ay huwag pabotohin yung mga kababayan natin doon sa mismong eskwelahan, hindi po sila magiging uh, successful. Doon pa rin natin ipapatuloy yung halalan sa school na yan. Kung kinakailangan magtayo ang COMELEC ng makeshift, makaboto lang ang ating mga kababayan, gagawin po natin. But
May mga natanggap ding impormasyon ng mga otoridad na natatakot daw bumoto ang ilang residente sa bayan ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte dahil di umano sa mga private armed group sa bayan. Nikki, sa panayam namin sa Datu Odin Sinsuat P N P, inamin nila ang mga natanggap na report ng di umano'y karahasan dito nga sa lugar, pero nang kanila daw inspeksyonin o i-check, eh nagnegatibo naman daw. Gayunman, nagdagdag na rin ng mga puwersa ang otoridad dito sa naturang bayan ng Datu Odin Sinsuat, kung saan makikita nyo nga sa likuran ko, eh nakapwesto na o nakalagay na rin actually, nakabantay dito nga sa naturang bayan ng ilang mga tangke ng Philippine Army na nagpapaikot-ikot din eventually dito nga sa naturang bayan. Bukod dito, dalawang classrooms naman ng Pilot Elementary School ng naturang bayan din ang nasunog kaninang madaling araw. Pero sa kabila ng lahat ng yan, hinihikayat pa rin ng P N P at ng COMELEC ang mga botante na lumabas sa Lunes para bumoto sa darating na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Nikki.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mag-ingat kayo dyan. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.